Hihingi na ng tulong si Pangulong Noynoy Aquino sa Kongreso para maagapan ang posibleng krisis sa kuryente sa twenty fifteen. Pangamba naman ng grupong Bayan Muna, baka matulad ito sa pagbibigay noon ng kapangyarihan kay dating Pangulong Fidel Ramos na nagresulta sa korupsyon at mas mataas na singil sa kuryente. May News to Go si Teresa Andrada.
I never asked for it. Ah. Yung, it was proposed by certain members, I understand, of Congress. I never asked for the emergency powers. The Constitution already empowers uh, the executive.
Kung noong Enero, tila di interesado si Pangulong Aquino sa emergency powers para maresolba ang nakaambang krisis sa kuryente sa twenty fifteen, nagbago na nga ba ngayon ang isip niya?
Very soon, we will formally ask Congress for a joint resolution that will authorize the national government to contract an additional generating capacity to address the three hundred megawatt projected deficit. And on top of that, to have sufficient regulating reserves equivalent to four percent of peak demand for another three hundred megawatts.
Sinabi yan ng Pangulo sa launching ng expansion project ng Pagbilao Coal-Fired Power Plant na maaaring magdagdag ng four hundred twenty megawatts sa power supply ng Luzon. Sabi ni Energy Secretary Jericho Petilla na unang nagmungkahi ng emergency powers para sa Pangulo, huwag daw bigyan ng kulay ang sinabi ng Pangulo.
It's not necessarily emergency powers, okay? We're not after any other thing other than allow the government to contract additional capacity on a short-term basis. That's it. Ang sabi ng iba, eh mangontrata na lang kayo. Eh bawal nga eh. And for that to be legalized, you need a president to declare, okay, that there is a crisis, uh, power crisis.
Sabi pa ni Petilla, saklaw naman daw ng Section seventy-one ng EPIRA ang pag-otorisa ng Kongreso sa pamamagitan ng isang joint resolution na kumuha ng dagdag na supply ng kuryente ang gobyerno kung sa tingin ng Pangulo ay magkukulang sa power supply ang bansa. Kung di raw kasi aaksyon ng gobyerno, asahan na raw ng mga taga-Luzon ang isa hanggang dalawang oras na rotating brownouts pagdating ng Marso hanggang Mayo. Pero para sa Bayan Muna, ano raw ang pinagkaiba niyan sa pagbibigay ng kapangyarihan noon kay dating Pangulong Fidel Ramos para tugunan ang power crisis sa kanyang termino? Noon kasi nagresulta yan sa pagpasok sa kontrata sa kabi-kabilang independent power producers.
Ang impact ng emergency powers na ito, sweetheart deals, corruption, uh, take or pay na mga provisions, and of course, uh, very high electricity rates.
Sabi ng Pangulo, di raw yan mangyayari.
Let me assure our partners from the private sector, government intervention will be focused solely on addressing the projected shortage. We have no plans of intervening to distort the market or complicate the situation even further.
Teresa Andrada, G M A News.